Uy, fish on tayo ay idol.
All day and all night, we stay up, it felt so right.
Fish on. Uy, fish on. Fish on tayo mga idol.
We were so young, we were so dumb.
Sumama siya. Ah,
We would get drunk and then hook up.
ayun.
We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.
Strike tayo. Strike tayo. Uy, uy.
We were in love, couldn't stop us, like a good drug.
Patay. Uy.
Never run. We hook up in my car, driving so far.
Yun. Strike na naman.
Play your guitar, you show me your art.
Oh, kinagat na naman. Oh, yun.
Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars.
Kagat na naman. Uy.
We were never apart.
Lapu-lapu ata.
Drinking too young, way too much fun.
Uy, dalawa.
Out in the sun or in when it's gone.
Takaw nila, oh. <laughs> Dalawa.
Took you to prom, danced to our song.
The land of Lapis.
So what's up mga idol? Another episode na naman tayo sa to fishing adventure. So ngayon, susubukan ulit natin dito mga idol. Dito banda. Dito. Wala kami ibang spot ngayon mga idol kapag tag-init. Dito lang. Wala naman tayong sasakyan. Sasakyan natin ito lang, Mercedes-Benz. Tsara! <laughs> Ito yung Mercedes-Benz natin. Pangit na yung Mercedes-Benz natin. So medyo malapit lang tayo. Tsaka dito tsaka sa bridge yung spot namin. Kung may ano, kung may sasakyan, eh maganda-ganda sana. Makapunta na ano, ng mamaw. Maraming mamaw ngayon dito kapag tag-init. Wala na hugasan to. Awit eh. So, yun, set up muna tayo. Ang gamit natin na reel is, ano ba to? Dokyo na 6,000 series. Ito ay, ano, fishing rod natin ay Litma. Matagal na to sa atin, yung Litma na to. Kaso lang, nung unang gamit ko, yung dulo na bali. Yung dulo na bali. Eh ngayon, nakakita ako ng ano, yung rod na naba. Dinugtong ko to. Kaya magagamit na natin. Ano to, capacity ng rod na to is, eto, kung makikita nyo, 25 to 50 grams na ano, luro tsaka jig. Hahatak to ng 6 kg. Malakas din to. So, set up muna tayo. Kapag jigging dito mga idol, ano, laging nakukuha ano lang. <clears throat> Amihan, daming lapis dito. Sa bansang ito, ang daming lapis. Unlimited lapis dito. So, ang gagamitin natin ngayon na jig is, yun, may nabili akong 15 grams na kuwan, slim cast. So, ayun, masubukan natin to. Slim cast na to.
Huwag natin tapon to. Magagamit pa yan. Tapos, hanap tayo ng leather line. Saan ba yung leather line ko? Ayan, dito. So, yung setup natin ay mabilis ang setup lang. May ano, uy. May ano tayo, may tawag nito. May ano dito. May ano tayo dito at saka dito. Snap ring ata to. Oh my God, tagal na sa pamimingwit, hindi mo pa alam to. <laughs> So yan, ito gagamitin natin. 15 grams na slim cast. Subukan lang natin, makahuli to. Ay! Alright. Exercise lang. So yun. Wala pa lang kawitan ko. Okay lang. Ano lang natin. Yan. Pero syempre, may dala tayong ano, tubig. Kasi mainit yan dito mga idol. May dala tayong tubig. Tapos, wala na sarado. So, let's go na. Baba na tayo. Dito tayo bababa. Diyan tayo mag-aagis mga idol. Sana ay, yeah, palaran tayo ngayon. Yung kasama natin doon. Gusto niya kumain ng lapis. So, kung makahuli tayo, bibigay natin. So, let's go. Cast na tayo. So, yun. Dito tayo maghagis. Oh, first cast tayo, first cast. Uy. Ang hangin.
Uy, fish on tayo ay idol. Fish on. Strike, strike. Meron, meron. Ay, ay, meron, meron. Ha? Ito, lapis talaga, tumatalo, no? Lo, laki. Hanik. <laughs> Ayos. Good size mga idol. Good size, good size. <laughs> Ayos. Uy, fish on. Fish on tayo mga idol. Sumama siya. Ah. Fish on tayo, fish on. Ang laki siguro to. Yan. Ayos. Pangalawang landed mga idol. Pangalawa. Ayos. Pangalawang. Uy. Uy. Ayun. Strike tayo. Strike tayo. Ay. Foul hook. Foul hook siya. Uy. Uy. Patay. Lakas siya. Uy. Foul hook na naman. <laughs> Uy. Yun. Strike na naman. Layo pa oh. Uy. Ah, wala. Ay, wala. Tumatalon siya. <laughs> Ito malaki. Ito. Ito magandang size. <laughs> Ang laki. <laughs> Ito. Ito hinahanap natin. Uy. Gandang size oh. Mga 200 grams ata to. Uy. Oh.
Hindi siya makawala. Talon ng talon eh. Hindi siya makawala. Yung tatlong treble hook. Nakain niya. Batay. Oh, kinagat na naman. Oh, yun. Kinagat na naman. Yun. Strike na naman. <laughs> Ganda pa. Ay, nag-foul hook. Nag-foul hook si Lalay, mga idol. <laughs> Eh, si Lalay? Ay, malaki yun ah. Ayun. Ito, malaki. <laughs> Malaki, ano kaya to? Pula-pulang. Pula-pulang. Lakas, oh. Lakas niya. Putik, lakas. Uy. Lapu-lapu ata. Hindi, lapis. <laughs> Good size. <laughs> Good size. Ah, 200 grams din ata to. <laughs> Laki, oh. Good size. Uy! Strike na naman. Strike na naman. Strike na naman. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. Ay, dalawa. Takaw nila, oh. Dalawa. Uy! <laughs> Laglag na. Nag-aagawan. <laughs> Dalawa kumagat. Kaso hindi malaki. Pakawala natin to. Malalaki lang kunin natin. Malalaki pa to. Uy, nandito pala. Yun. Dali tayo. Ay, maliit. Maliit, maliit siya, maliit. Yan, maliit siya.
Uy! Ay! La. Fish on tayo. Strike tayo mga idol. Awit paluhok siguro to. Kaya ba't hindi ka mapagod? Malaki siguro to ba? <laughs> Lapu-lapu siguro to ba? Ayun, foul hook pala. <laughs> Foul hook. <laughs> Malaki, malaki. Ang lakas niya humatak eh. Malaki, malaki, malaki. So, let's go, dalhin natin. Uy! Strike na naman. Strike na naman. Mantap. Woo! <laughs> Mantap. Slim cast. Woo! <laughs> Woo! Yan, nasa maliit. Release natin to. Hindi natin dadalhin yung maliit para meron pa kinabukasan. For the future. <laughs> Ay! So, yun. Inom muna tayo ng tubig. Mainit. Inom muna tayo ng tubig. Yan. Itong tubig natin. So, paalala lang sa mga kapwa natin anglers na ano, kapag ganitong spot na mainit, tulad sa amin, Middle East, eh, mainit dito. Huwag niyo kalimutan magdala ng ano, tubig. Whew! <laughs> Payong kaibigan lang. Kasi mahirap magka-heat stroke. <laughs> Oh. Uy, strike tayo mga idol. Sige, dandahan lang ako. Huwag kang tumalon. Huwag kang tumalon. Sige, langoy lang. Ay, nak. Ay. Sige, langoy lang. Yun. Landed. Uy, yun. <laughs> Nawala. Ay, nandito, nandito.
Foul hook na naman. Kawan talaga ng lapis dito. Ang dami nila. Oh. Foul hook. Kaya malakas. Maliit naman. Yan. Kawan talaga. Uy! Laki siguro to ba? Ang tumalon. Yes, strike tayo mga idol. <laughs> Ah, laki to ba? Pinahirapan ako sa kalisod ah. Ah, yun. Malaki nga. Good size. <laughs> Good size mga idol. Woohoo! Uy! Sana naman tayo. Strike na naman. Uy! Uhahay! Uhahay! The land of lapis. Foul hook. <laughs> Sige. <laughs> The land of lapis. Parang kinawit oh. <laughs> Ah! Uy. Strike tayo. Strike tayo. Kaso medyo maliit. Yo, yo, yo. Uy, dalawa. <laughs> Takaw nila. <laughs> Ay, nakamalangis ah. <laughs> Grabe, dalawa-dalawa. Yun, good size. Ayun mga idol. Uwi na tayo. Alas ano na. Alas 5 na. So, ito yung huli natin mga idol. Yan. Yan yung huli natin. Ah.
Puro good size yan. The Land of Lapis. So, tapos na tayo mga idol. Natapos din ang serye natin <laughs> ngayong araw na to. <laughs> At least may nakuha mga idol. May pang-ulam na, may pang-vlog pa. Kompleto na Ricardos. So, yun, maraming maraming salamat mga idol sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Whew, fish on. So, bye-bye sa lahat.